Ayan, bili-bili na kayo ng pandesal. Tinapay kayo dyan, mga kabakers. Shout out dyan. Good morning, good morning. Ayan o. <clears throat> Pili na kayo kung anong gusto nyo. May hopya, may pandesal, may Spanish, may macarons, may pandikoko, may munay. Ayan, mga kabakers, pili na kayo. Donut pa. At saka crinkles, banana cake. Tapos, ano, yung ano to? Banana cake at bibingka. Ayan o, mga kabakers. Ayan. Bili na kayo. May donut. Ayan, bili na, bili na kayo. Kung ano man ang gusto nyo, bili na kayo, mga kabakers. Ayan. <clears throat> Sa mga malalapit dyan sa akin, bili na kayo ng pandesal. Sa malinamnam. Masarap, malinamnam, malasa. Ayan. Isang piraso pa lang, busog ka na, mga kabakers. So, ala, ano pang hinahanap niyo dyan? Lapit na kayo dito sa akin. At bumili na ng tag isang pirasong pandesal. Oh, ayan, pili na pili na kayo. Kung ano ang sa puso nyo, piliin nyo. Kung ano ang nasa puso nyo, piliin mo. Okay, sige, mga kabakers. Bye-bye. Good morning, everyone. I love you very much.